Aries, Libra, ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number eleven, number nine at number thirty-six. Kahulugan, ang gold ay magdadala ng lakas at tagumpay, habang ang red ay magpapalakas ng iyong kumpiyansa at sigasig. Ang mga numero ay nagmumungkahi ng pagkakataon sa personal na pag-unlad, tagumpay sa trabaho, at mas malalim na koneksyon sa pamilya. Taurus, Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number seventeen, number twenty at number sixteen. Kahulugan, ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan sa isipan, habang ang green ay magdudulot ng kapayapaan at kasaganaan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa mga desisyon at magbubukas ng bagong oportunidad sa negosyo. Gemini, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number ten at number nine at number thirty-four. Kahulugan, ang blue ay nagbibigay ng kalmado at inspirasyon, samantalang ang green ay sumisimbolo ng paglago at balanse. Ang mga numero ay nagdadala ng tagumpay sa komunikasyon, paglalakbay, at mga plano para sa kinabukasan. Cancer, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number nine, number thirty-five at number seventeen. Kahulugan, ang red ay nagdadala ng enerhiya at determinasyon, habang ang green ay nagpapalakas ng harmonya at kalusugan. Ang mga numero ay sumisimbolo ng tagumpay sa pag-ibig, pamilya, at mga mahahalagang proyekto. Leo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number thirty-three, number eighteen at number twenty. Kahulugan, ang green ay sumisimbolo ng balanse at pagpapala, samantalang ang blue ay nagdudulot ng kapayapaan at malinaw na pananaw. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga plano at inspirasyong magdadala sa tagumpay.
Virgo, Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number eighteen, number twenty-four at number eleven. Kahulugan. Ang pink ay nagdadala ng pagmamahal at kaligayahan, habang ang gold ay sumisimbolo ng tagumpay at kasaganaan. Ang mga numero ay nagbibigay ng pag-asa at positibong resulta sa iyong mga plano. Libra, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number twenty-five, number six at number nineteen. Kahulugan. Ang pink ay nagpapalakas ng pakikipagkapwa, at ang blue ay nagbibigay ng malinaw na pag-iisip. Ang mga numero ay sumisimbolo ng tagumpay sa mga relasyon, trabaho, at panlipunang aspeto. Scorpio, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-one, number nine at number thirty. Kahulugan. Ang red ay nagdadala ng enerhiya at lakas ng loob, habang ang green ay nagpapalakas ng kabutihan at kasaganaan. Ang mga numero ay nagbibigay ng swerte sa negosyo at personal na buhay. Sagittarius, Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number fifteen, number two at number twenty-nine. Kahulugan. Ang yellow ay nagdadala ng inspirasyon at kasiyahan, samantalang ang green ay nagpapalakas ng kalusugan at kasaganaan. Ang mga numero ay nagbubukas ng oportunidad para sa tagumpay sa karera at personal na buhay. Capricorn, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number eighteen, number three at number fourteen. Kahulugan. Ang red ay nagpapalakas ng determinasyon, habang ang green ay nagbibigay ng kapayapaan at balanseng pananaw. Ang mga numero ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga layunin at mahahalagang aspeto ng buhay. Aquarius, Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-one, number three at number twenty. Kahulugan. Ang white ay nagbibigay ng kaliwanagan sa desisyon, habang ang red ay nagpapalakas ng sigla at kumpiyansa.
Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa relasyon at mga plano sa trabaho. Pisces, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four, number nineteen at number twenty-five. Kahulugan. Ang red ay sumisimbolo ng lakas ng loob at passion, habang ang white ay nagbibigay ng kalinawan at kapayapaan. Ang mga numero ay nagdadala ng swerte sa mga bagong oportunidad at pagkamit ng mga layunin.